Sir, how was it yung first day niyo po sa ICI ngayon?
Parang may information briefing lang kami today. So, punta muna ako sa AFP kung magko-call kayo.
Sir, anong unang site yung target natin for inspection?
Sir Mike.
Well, kamay lang, kamay lang.
Hindi ko makita yung...
Siguro, ano niyo na lang si Vance.
Sir, camera, sir, camera, sir.
Thank you.
Wala pa namang specific na, no? Dahil I'm still doing yung coordination sa AFP at AFP.
General, expect ka namin sa field for investigation?
Most likely, ano, makakasama ko si Secretary Gates.
Sir, when are you going to maybe start
Sir, camera po.
Sweat inspection? Kasi meron 400 yata na.
Okay lang, sir. Okay lang, sir.
By next week siguro kasi i-organize mo na
Sir, camera, sir. Camera.
yung mga coordination namin sa PNP.
Okay.
Today is I'm going to General Donner.
Konti lang, konti.
Kasi kailangan din namin ng tao sa
So medyo sir, nationwide ito. May initial target yan na pwedeng puntahan?
Na kay Secretary Vince. Kasi sila yung nag-determine ng mga location ng mga project.
Sir, nabanggit ni Secretary Vince 421 ghost projects initial pa lang. Kaya ba natin yung puntahan lahat?
Kaya nga tayo nagko-coordinate sa AFP and PNP because ang hindi naman lahat ay pupunta natin yon. Ibig sabihin is i-divide namin yung mga mag-inspect doon.
So how would you describe yung medyo task hand mo given na
Eh, siyempre, napakalaki at napakahirap. Si John Magalong ang pinapalitan natin. But kakayanin natin. Ang kailangan lang natin is pagtulong-tulungan natin lahat.
Sir, wala naman mga parang sacred grounds, sacred areas na you cannot investigate.
Definitely, hindi tayo papayag. Lahat is imbestigahan natin yan.
Sir, anong area
Consideration natin sa
Sir, camera po, sir.
I'll take the cue from our chairman, si Justice. Yeah. Okay.
May specific areas po ba na sinuggest ni Kitty or Magalong kasi?
Wala naman. Basta ang sa amin dito is we just take the cue kay Justice.
Sir, boss, kailan ba po?
Wala pa nga. But ngayon, nandiyo-join ako sa mga.
General, may tinitignan na kayong unang lugar na inspectionin?
Yung lahat ng mga lugar na na-inspect is we will coordinate with sa Secretary Vince. Siya yung magsasabi kung parang priority.
Sir, yun naman ay free, pwede yun sa cover ng media, hindi naman nag-ibig tayo secret.
Ay, hindi naman, kasi nga si Secretary Vince na so, pero din lang.
We can lots of good luck to them.
Thank you very much.
Okay.